Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
At sinong naglagay ng mga pulbura?
Ang mga praile kaya?
Ang Chinong si Quiroga?
Isang estudyante?
Si Macaraig?
Ang mag-alahas na si Simon?
Si Simon? Nawala si Simon nang di nakapag-iwan man lang ng bakas.
Oo nga, hanapin nila ang demonyo.
Nagkagulo kagabi habang kami naghahapunan.
Hindi ba nahuli?
Tumalon sa ilog at walang nakakilala sa kanya. Sayang, kundi sa magnanakaw na yaon, sana'y nangamatay na lahat.
Kailanmay hindi mabuti ang kumuha ng hindi sariling ari.
Si Kabesang Tales ang kilabot ng Luzon. Biglaan ang kanyang pagsalakay at sa panahong di inaasahan ng lahat. Sinunog niya ang isang kabyawan sa Batangas, nanira ng mga pananim, pinatay ang isang hukom pamayapa sa Tiani, nilooban ang isang bayan sa Cavite at sinamsam ang mga sandata sa tribunal. Mula sa Tayabas hanggang sa Pangasinan at maging sa timog ng Albay at Hilagang Cagayan ay napabantog ang kanyang pangalan sa pandarambong o pagnanakaw. Isang tanghali, 6 o 7 pinaghihinalaan ang nakagapos na lumalakad sa isang daan, namamaybay sa isang bundok.
Hoy, mautang! Maaari bang palakarin mo sila ng payapa?
Ano ba ang meron sa'yo, Carolino?
Sa akin wala, ngunit ako'y naaawa sa kanila. Sila'y mga tao rin katulad natin.
Ah! Bago ka pa nga! Ano nga ba ang ginagawa niyo sa mga bihag ng digmaan?
Aba, kung may mabuti kaming magagawa ay ginagawa namin.
Ang isa sa mga nakagapos ay nakiusap na tumigil sandali dahil sa isang pangangailangan.
Mapanganib ang lugar na ito. Sulong! Lakad!
Malupit ka pa kaysa Kastila! Kasabay ng ikalawang pagpalo ni Mautang sa bilanggo ay ang pag-alingawngaw ng isang putok.
Tigil!
Nagsimula ang pagpapalitan ng putok, ngunit mapaghahalatang kakaunti lamang ang kalaban dahil sa kadalangan ng ganti. Ngunit nakalalamang ang mga ito sa mga gwardiya sibil dahil sa sila'y nakakanlong. Natakot ang mga gwardiya sibil dahil hindi nila nakikita ang mga kalaban na nasa likod ng batuhan. Ibig na nilang umurong.
Sige, Carolino. Ipakita mo ngayon ang kagalingan mong tumudla.
Siya namang pagtayo ng isang lalaki sa itaas ng malapad na bato.
Barilin mo!
Tatlong gwardiya sibil ang sumunod sa utos, ngunit nakatayo pa rin ang lalaking sumisigaw ng di nila maunawaan. Napahinto si Carolino na parang namukhaan ang lalaking iyon na nababalot ng liwanag ng araw, ngunit binantaan siya ng kabo. At pinaputukan ni Carolino ang lalaki. Umikot ang lalaki, kasabay ang sigaw na nakatulig sa kanya. Natagpuan nila ang isang matandang naghihingalo at nakahandusay sa bato. Sinaksak ng isang gwardiya sibil ang katawan nito gamit ang bayoneta, ngunit hindi man lamang kumurap sa pagkakatitig kay Carolino. Itinuturo ng matanda ang isa pang lalaki na nabaril din at nahulog sa likod ng bato. Namumutla si Carolino na walang iba kundi si Tano na kauuwi lamang galing sa Carolinas. Nakatigagal siya at nag-iisip. Nakilala niya ang kanyang ingkong na si Tandang Selo na dahilang hindi makapagsalita ay nagpahiwatig sa kanya sa pamamagitan ng naghihingalong mata ng isang buhay na punong-puno ng pagpapakasakit. Nakatanggap si Padre Florentino ng isang liham na galing sa tenyente ng Gwardiya Sibil na ganito ang isinasaad.
Minamahal kong kapelyan, katatanggap ko pa lamang ng isang telegrama buhat sa general na nagsasabing, Espanyol, Escondido, Casa, Padre Florentino, Cojera, Remitira, Vivo, Muerto. Malinaw ang ibig ipahayag ng telegrama, kaya pagsabihan ninyo ang inyong kaibigan upang huwag ko siyang mahuli pagpariyan ko mamayang 8 ng gabi ang sumasa inyo, Perez.